Wah.
Kinakain yung cellphone.
Hala. Hala.
Matigaw si Moringo.
<laughs> Parang timang.
Tinitignan niya yung noodles. Matawa kasi si Mama, tinitignan niya yung tumata.
Tatako ka na mo rin, ah. <laughs> Parang timang sa camera. Hala. Ninidede.
Lumobo yung sipon.
Hala.
Lumobo yung sipon niya kanina. Kadiri. Oo. Yak! Tulo! Ang dami lang. Ano ba yun yung seafood? Dami tahong?
Parang ang gago mo rin yun. <laughs>
Pinagtitripan yung bata, puta.
Kinamay.
Tinatapos.
Hala. <laughs>
Dinidit.
Hala, grabe ka naman, Bito, kumain, be.
Ang takaw po.
<laughs> Ninanam-nam-nam-nam mo pa.
Ayos na yung sipon niya na.
Ang dami.
<laughs>
Gala naman sipon niyan.
Wala siyang pakialam. Huh? Talagang kain, huh? Nasa mo?
Labas-labas din. Nakain niya kasing kamay niya. Ang init pala niya.
Ginagawa mong dede yan, ah.
Tang inang ilong yan. <laughs>
Hintay ka nga ng kulot, mag-ano pa ang kulot.
Wa. Wala, nag-aantay, nag-aantay, nag-aantay.
Wala na. Nagagalit.
Hala, nag-aantay talaga siya, oh. <laughs> Hala, mama.
Dinidede.
Yung pala gusto niyang kainin, yung cup noodles eh. Hala.
Ah, pag no.
Ninanam-nam-nam-nam.
Hala. Hala, sige. <laughs> Itsura ng mukha. <laughs> Ano na?
Kaya pala baho ng utot nito bata natin.
Hala, sige.
<laughs> Hindi niya na kinakain yung kamay niya. <laughs>
Ay. <laughs> Malaugan na.